So, mga kasari, ito nga mga kasari, oh, bumili ako ng sako, guys. Bali, 50 pieces to, mga kasari. Tapos, ibenta mo lang siya ng 10 piso. Malaki din ang tutubuin mo nito, mga kasari. Binili ko siya sa TikTok. Kasi, mas okay to lagyan ng basura. May bumibili din kasi sa akin ng ano, yung trash bag. So, mas okay to. Ayan, oh, ang ganda, ang laki, oh. Ano, ang laki. O, diba? So, 50 pesos, 500 yun. Nasa ano lang to, mura lang to, guys. So, ito pang isa, mga kasari, oh. Bumili din ako nito kasi magki-Christmas na. Magdi-December na pala. Ayan, guys. Oh, ang ganda. Ganda niya, guys, oh. Tapos, 10 pieces to. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Oh, maganda talaga siya pang, ano, pangbenta. So, tatlong size tong binili ko. Ayan, guys, oh. Pak! Ang ganda. Red na red na red. Tapos itong isa, ayan, malaki. Oh, diba? Ang ganda, guys. Oh, ang ganda. Ayan. Sa TikTok ko rin to binili, guys. Alam mo, marami kang mabibili doon na mura lang eh. Tapos maibenta mo siya, guys. Malaki din ang tutubuin mo. O, diba? <laughs> Ang galing. So, ito pa, mga kasari. Ay, kararating lang namin galing namalengke. Ayan. Ito, yen yen. Tagi-isang box. Ilang box din tong pinamili ko ngayon. Ayan, madami. So, magdi-display na naman ako. Hanggang bukas pa to. Ayan, kasi, ayan, itlog. Ayan, ilang karton tong aking i-display na naman. Tapos, meron pa dito. So, ayan. Ang saya-saya. Kalat na naman siya. Nagkalat ang pera. <laughs> Pag walang kalat, walang pera, guys. Oh, di ba, guys?